Maliliit yung size ng
Ah, oo. 150 ito siya dito. Papatingnan ko kasi sa kanya. Kasi ano, ito 190.
Pero ito maganda oh.
Oo nga.
Ang liit din.
Magkano nasa likod?
300.
300. Dito yung 150 siguro.
Oo.
Ganda ng sapatos, no?
Ito kasya to kay asawa mo.
Ito kasya to kay Alex. Lampas pa. 499.
Yan ba? Kay Trisha, di ba?
Oo.
Ano ba size ng paa niya? Ang liliit.
Mas maliit sa paa ko. Oo. Mga, oo, 499.
Ha? Maliit yung... Ano yung pag... Ganun yung kay Trisha, oh. Nakita ko ganun ang takong haba.
<laughs> Alin?
Diba?
3 na, 400 to lahat. Oh. Ha?
Mahaba yung takong.
Ah, yung ano may...
Ganun oh.
Oh, eh. Pag nadapa ka niyan. Ito naman ay 300. Oh. Parang ang labo naman ito.
Ayan, mahilig din yata sa ganito eh.
Oo. 300. Ah, 332 nga. Oh. Size 5. 3. Ito yung sinasabi ko sa kanya. Ito malaki ito, Inday. Ito. Ano nga siya eh.
Da.
379 na nga siya. Dati kasi binibili ko nito 150 pa lang to.
Ang liit siya.
Ito, oh, malaki. Oh, ang mahal na pala siya, oh, 3 ano na. Kulang-kulang na 400.
Hindi naman masakit yan eh. Sarap naman sa paa.
Oh, sa una.
Ganito yung sa akin.
Ay. Ayan, oh. Oh, 399.
Maliit.
399 siya.
399.
Ito naman, 300. Ayan ta.